What's up everyone? Andito kami ngayon sa kalagitnaan ng S L E X kasama ang aking pinakamamahal na girlfriend.
Hi guys!
Pakawin. <laughs> What's up everyone? Andito kami ngayon sa kalagitnaan ng S L E X kasama ko ang aking pinakamamahal na girlfriend.
Hi guys!
Wala talaga. What's up everyone? Nandito kami ngayon sa kalagitnaan ng S L E X kasama ko ngayon ang aking pinakamamahal na girlfriend.
Hi guys! Okay na yun!
Okay na yan. Today, today is the day kung saan kami ay magpapakabit ng dashcam ni Yoda.
Today.
Listen to me now.
Napaka-importante na meron kang dashcam, mapasasakyan man yan na kotse o motor, uh, protection din natin yan eh. Hindi lang sa mga uh, buhaya sa daan, kundi kapag merong aksidente. So yun, security ng ng ano yun, ng both sides. So ngayon, napagdesisyonan namin after years of research, years of approval, napakahirap ano, <laughs> napakahirap humingi ng approval kay bossing. Kami ngayon ay nakapag-decide na kumuha ng dashcam sa
Raid Philippines.
sa Raid Philippines. Punta kayo sa Raid Philippines na Facebook page. Marami kayong makikita materials para kung gusto nyo mag-research. Maraming unit na available na pwede nyo ikabit sa inyong sasakyan. Ang pinili namin na unit is Q C Y. Ano nga ulit yun? <laughs> Kunin natin yung unit. And one, two, three. Boom! Ayan na! Q C Y Q eleven Pro. Bakit namin to kinuha? Dahil dito sa unit na to, dito sa unit na to, ang dami niyang magandang feature na tingin namin ay kailangan dito sa sasakyan. Meron siyang front at rear na camera which is essential sa isang dashcam. Meron pa siyang camera dito sa loob. one four forty resolution yung nasa harapan, ten eighty p yung nandito sa loob at yung nasa likod.
Ah.
So ngayon, without further ado, i-meet natin ang magkakabit ng unit at tignan natin kung paano ikakabit ang ating dashcam dito kay Yoda.
Yoda!
Yoda! <laughs> Hey, one, two, may gusto ko pa bang sabihin, Ethel?
Ha? I love you.
Yahoo! Ano ba yun? Ano ba yun? Shout out kay Mama Socorro. Ay, Mama Amparo. <laughs> Hello, Ma.
Hi!
<laughs> Ito na, kabitan natin ang dashcam. Let's go! Yun, oh.
Kasama ko ngayon si Sir Arnel ng Raid Philippines. Mag-i-install si Sir Arnel ng Q eleven Pro. So tignan natin kung paano niya ikakabit yun sa ating sasakyan. Let's go! You know. Ilang inch yan, sir? Pwedeng, pwedeng i-tape? Baka malaglag. Patong pala siya. So itong aming inside camera, originally, ang design nito is papaikutin yung wire all the way dun sa baba, tatagos dito, isisiksik lang dun sa mga gilid-gilid, tapos babalik siya, tapos ipa-plug dito. Pero since wala daw butas ang Vios two thousand twenty-one model, walang butas dun, gagawin ni sir ay ididiretsa na lang niya dito, which is better kasi hindi na magsisiksik dun sa mga gilid-gilid ng wire. Yun, may kasama na siyang thirty-two gig na memory card. So, sa ngayon, tapos na i-mount ay ikabit install ni Sir Arnel. Ang pinakaantay. <laughs> Ikaw na, bossing. Ikaw na magtanggal nun. Do the honors. <laughs>
Tatanggalin ka na?
Yes, sir.
Yan, oh.
Yun! Okay po, ah, start demo na po tayo, no?
At ayun na nga po, natapos na ang installation ng aming dashcam. Maraming, maraming salamat sa Raid Philippines. Maraming salamat kay Sir Arnel. Sir, ah, bye-bye na, girlfriend.
Bye!
Hanggang sa muli. Bye, sir. Ha? Ingat ha.
Sir, bye.
Hindi, hindi ba libre?
Bye niyo muna, sir.
Ay, bayad pala to. At matapos maikabit ni Sir Arnel ang ating unit, syempre magkakaroon tayo ng isang mabilisang test run. Gusto mo mag-drive?
Ayan.
Okay. <laughs> Let's go! Test run! Test run nang nakatigil ang sasakyan. So labit na. Ngayon pa lang ay so labit na. Kasi kahit naka-forward tayo, you know, oo, kitang-kita mo yung likod.
I so I feel so protected. Ganon. Ganon ang feeling ng Raid Philippines, back N M M. Dashcam, diba? Protektadong protektado yung feeling mo, secured. At matapos namin gamitin ng ilang araw ang dashcam na ito, ito yung mga napansin namin na talaga namang hmm, gandang feature nitong dashcam talaga na to, no? Unang feature na gusto ko dito sa dashcam na to is that kapag binuksan mo na ang sasakyan, automatic na siyang nagre-record, beshi. Hindi mo na kailangan pindutin record. No, hindi mo na kailangan. Tapos, yung recording niya, naglo-loop automatic, walang putol. Pwede mo siyang uh, baguhin ng three minutes, five minutes, ten minutes yung per file, pero tuloy-tuloy ang recording na ginagawa niya. Tapos, kapag pinatay mo na yung sasakyan, automatic din siyang mamamatay. Ganon kalupit itong dashcam na ito, ano? Tapos, kapag meron, kunyari, nakapark kayo, sarado yung uh, makina, tapos nagkaroon ng sudden collision, mag-auto-record yung camera. Ang isa pa sa sobrang talagang na, paborito ko is multi-angle, uh, multi-camera itong dashcam. So ngayon, ang tinitignan natin is yung rear view at yung inside view. Oh, so kitang-kita, 'di ba? Ganda oh. Ganda. <laughs> Tapos pag sinwipe mo siya, makikita mo yung rear view. Pwede itong i-adjust yung camera niya from here sa rear view. Pwede din rear, inside, tsaka front. Pwede din ganitong view na maliit yung rear view at uh, inside view tapos front view. Tapos meron din ganito. Meron din kung front lang, pwede mo siyang i-adjust din. Tapos ito yung paborito ko kasi hindi ko na kailangan mag-reverse pa para makita yung likod. Tuloy-tuloy mo nang makikita yung rear view. Tapos kita mo pa yung sarili niyong dalawa dito. Ang linaw, ang linaw ng camera niya. one four forty p yung harap, ten eighty p yung loob at yung sa likod. Pwede kayong mag-picture-picture. Pag kinlik mo to, magpi-picture siya at simultaneous yung kuha, front, back, tsaka itong inside na uh, view ang makaka-capture niya. Ang kagandahan nito, kapag kunwari, nagpa-prank kayo, na pag nagpa-prank video kayo, ay hindi, shaky sa kanya.
Ewan ko kung anong flavor.
Wow! I feel good.
Tapos kalagitnaan nung, nung pag-footage nyo, pwede nyong i-lock yung file. Okay? Yung pagla-lock ng file kasi ito, uh, ito currently ay tumatakbo. Meron siyang thirty-two gig na S D card, na yung thirty-two gig na yun, estimate na three hours of continuous recording. Pwede nyo itong i-upgrade up to sixty-four gig. Uh, it will give you around six hours of continuous recording. Ngayon, after nung continuous recording na yun, naka six hours na, maglo-loop recording siya. Hindi nyo na kailangan, wala na kayong gagawin, wala na kayong pipindutin. Automatic yon, papatungan niya yung pinaka naunang file. At kapag nakalock yung file na nung, yung, yung recording nyo, ay hindi siya mabubura. So ma-, mapoprotektahan nyo yung mga moments na gusto nyong i-capture. Uh, meron din tong microphone feature na kung saan kapag may pinag-uusapan kayong mga private conversation, pwede kayong mag-mute. Yeah, pwede nyo i-mute yan. Yan. And then, ito nga yung change ng view. At maganda rin actually yung kanyang gallery. Kasi dito sa gallery niya, makikita niyo yung ordinary videos na nakukuha niya, uh, at yung mga nakalock videos. So, nai-segregate niya uh, kung anong type ng videos. Ganon din sa photos, masasegregate niya kung front shot, rear shot, or yung sa inside na footage. From here, pwede ka rin mag-lock, mag-unlock, mag-delete, mag-delete all. Ang downside lang nito, mga besh, is that yung power source niya is nakadirect dito. Kinailangan pa naming bumili nitong adapter na to para makabitan namin. Kasi dati, ito lang yung nakakabit eh, pang charge sa mga cellphone. Since ang power supply nung dashcam is kailangan i-plug dun sa outlet ng sasakyan, kailangan yung bumili ng adapter. At matapos ang sandamakmak na gala namin today, inabot na kami ng gabi, pero perfect ito para i-test run or test drive din natin kung anong itsura ng camera niya sa gabi. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik at inaantok na ako. Let's go! At nandito na tayo ngayon, no, sa mismong screen ng Q C Y Q eleven Pro at nakabukas ang ating front lights. So papakita natin kung anong... Ito ngayon, bukas yung dalawang lights sa harap. At ito yung sarado.
Lahat.
Lahat ng ilaw. Tingnan natin kung bukas naman dito sa likod. Yan, ang bukas ang ilaw sa likod. May dalawa ba? Isang bulb lang ito, diba? Isa lang. So yan ang bukas ang ilaw sa likod. Ito kapag dinagdagan ng ilaw ng isa sa harapan. At ito naman ang ilaw kapag todo na. Gundo yarn! Gundo yarn! <laughs> So, kung makikita nyo ngayon, bukas ang headlight natin, no? Dito sa kalsada to, walang ilaw. Tignan natin ang itsura ng daan na to kapag walang light. Hindi ko sure kung kita ba sa camera na yan, pero kapag binuksan ang, ito ang fog light. Tapos pag binuksan ang headlight, test, testing ng ating camera.
Sa Lunes kaya, sama natin si Mama.
Saan? Oo, oh, ayun nga sabi ko. Kasama natin si Mama.
Sa Toyota.
Pero, oo, kung saan tayo gagala. Hala, si ate. Ang balak nito.
Uy. Ay, yung gamit niya, nalaglag.
Iniwan niya. Ah, yung helmet. Oh my gosh, ate. At dyan po nagtatapos ang ating
Tumila ako. Sakto mag- mag-
Dyan na po nagtatapos ang ating night ride. Hanggang dito na lang siguro, enough footage na naman yun, no, para makita nyo kung gaano ka ganda. Talagang ganda ang camera ng Q
C Y eleven Pro.
C Y Q eleven Pro. Maraming muli, maraming salamat sa Raid Philippines. At um, hanggang sa muling Real Talk Review. Bye-bye!
Paalam.